Pumasok kami sa loob ng dam, mga boss. Madalang pa rin yung isda. Ayan, may lumipad na isa dyan. Karpita. Yun oh. Lipad. Buti mabilis yung tropa natin dyan, mga boss. Nakuha niya pa rin. Maagos yan. Malakas ang agos dyan. May gwardiya yan dun sa taas. Nakabantay sa amin. Shout out nga pala dun sa gwardiya niyan. Nakabantay sa amin. Tinitingnan niya yung mga naagos na isda. Nakakita siya pero ilang piraso lang din, mga boss. Madalang talaga. <clears throat> Kasi kung marami yan, kahit saan ka sumundot yan, may isda. Katatapos lang ng baha niyan. Napuno yan, mga boss, kaya binuksan yan dam na yan. No, dalawa na yung gamit namin panghuli, dala at saka panguryente. Pero kahit sa dala, wala talagang pumasok. Talo tayo sa battery dyan, mga boss. Pag ganyan. Ayan, nag-walk out na yung nagdadala. Wala talaga eh. Oh, kung meron yan eh, kahit anong klaseng nilalang yan dyan. Ayun, oh. Tingnan nyo mabuti, mga boss, kumislap pa yung stick natin dyan. Sundot sa bakal. Yun. Kita nyo yun. Ayan yung pintuan ng dam. Ayan, hindi ko lang masyadong napitikan. Masyadong mataas yung pagkabukas niya, mga boss. Bukas na bukas. Ayun, tiningala niya yung gwardiya. Ayun, merong isa kaming inabot na isa dyan. Ayan. Hinagisan niya kaagad kasi nagpapaagos. Karpita. Bagong baha pa lang yan, mga boss, pero walang isda, madalang. Kulang pa yung ano, hindi pa nakaahon yung isda dyan. Kaya madalang pa. Ayun, oh, karpita. <clears throat> Binigay namin sa gwardiya yan, mga boss. 3 piraso lang yan. 3 piraso lang yung nahuli dyan. Napakalawak. Masyadong malakas pa yung agos. Pero dapat kung may isda dyan, yung dala lang, may makukuha eh. Dala tsaka panguryente, wala. 3 piraso lang nakuha namin dyan, mga boss. Binigay na lang namin doon sa gwardiya para meron siyang pangulam.
Oh, wala talaga. Ayun, tropa natin nandun sa dulo. Sinatyaga, baka makachamba, pero talagang wala talaga eh. Kasi kung may isda yan, dito lang sa dala, dapat may sasabit yan kahit pa isa-isa. Pero wala talaga, nasisiro. Wala pang masyadong pumasok na isda. Wala pang laman yung lagayan natin dyan. Tatlong piraso lang nakuha. Puro karpita mga boss. Pare-parehas yung size. Pwede nang pang-ulam ng gwardiya yun. Kaya dyan kami umakyat. May lubid kami dun sa dulo. Walang akyatan dyan mga boss. Doon, aakyat ka dyan. Tabak, napakataas niyan. Ayan, aakyat na kami niyan.